Hello everyone! Welcome back to our channel. Ito, may ganap na naman tayo. Andito naman tayo sa Marikina City. Yes, uh, dahil dito lang ako nagwo-work at meron silang pa-bazaar dito. Pa-bancheto po pala. At andito po, sineselebrate natin ang Blue Christmas dito sa Marikina City. At kung makikita nyo nga po, ito ay Paskong Pasko na rito. Uh, blue po ang tema ng Marikina City ngayon, kaya tinatawag itong Blue Christmas. Ay, ang nakikita nyo po ay ang harap ng Marikina City Hall. At nandito po tayo ngayon sa Freedom Park. May pabancheto po dito sa Freedom Park. Tulad po nung nakaraang uh, palarong pambansa, ito rin po yung bancheto rito. Ayan, nilagay nila ngayong magpapasko na para po meron naman pong dagdag pasyalan dito sa Marikina City. Uh, dahil meron din po tayong ibang mga pasyalan sa may ano, uh, river banks. Madami pong mga tiyangge doon at saka carnival. Dito naman po, pabancheto po dito sa harap ng City Hall. Makikita niyo po yung iba't ibang mga food stalls, iba't ibang mga klaseng uh, pagkain at inumin na makikita dito sa Banchetto. Nagbukas po ang Banchetto noong November thirteen, twenty twenty-three, last Monday. Kaya kung makikita nyo, marami pa pong mga uh, vacant na mga stalls at nagpo-put up pa lang po din yung mga iba. Pero, pero marami na rin po kayo mga mabibilhan dito ngayon. Dahil malapit rin ito sa mga eskwelahan dito sa Marikina at lunch break po ngayon, makikita nyo marami pong mga estudyante po na kumakain po ngayon dito dahil mula merienda, lunch, at kung ano-ano pa po ang pwede pong mabili dito mga pagkain. At talagang napakakasarap dahil kilala ang Marikina sa masarap na pagkain at maraming mga restaurants. Affordable din po ang mga pagkain dito. Uh, may nakita nga po ako rito na worth one hundred pesos, may isa ka ng pasta at saka isang pizza. Tapos yung mga drinks din po nila dito ay mga one hundred pesos pataas, mga shake na po yon at kung ano-ano pang mga frap.
Busog na kayo sa one hundred pesos nyo rito dahil may mga pagkain din na below one hundred pesos at may mga inumin din na below one hundred pesos. Ayan, kung makikita nyo po, ito pa po yung mga iba pang mga pagkain dito at mga inumin. At ito nga po yung sinasabi ko sa inyong one hundred pesos na isang pizza at saka isang pasta na. Ayan, puro carbs nga lang pero busog kayo. Pwede na kayo maghati ng kaibigan mo, di ba? Or ng kadate mo. Bukod sa mga fruit juices, marami rin dito mga coffee at saka milk tea. At mar- may mga shabu bowls din po dito na mga masasarap. At mga barbecue. Karamihan ho dito ay marami rin pong barbecue na talaga namang nakakatakam. Dahil nandito nga tayo sa Marikina, syempre hindi mawawala ang kanilang pa-shoe expo. Ayan, sa kabilang side naman po yung kanilang shoe expo. Sa tapat din po ito ng Ma- Marikina City Hall, sa baba lang po ng kanilang multi-level parking area. Taon-taon po meron pong shoe expo dito. At dahil bagong tayo nga itong parking area na ito, dito na po nila nilagay. Papakita ko po naman sa inyo ang mga shoe displays nila, mapanlalaki, pambabae, bata, or adult na po. Uh, marami din po dito mga school shoes, pang formal, pang uh, gala, at kung ano-ano pang mga sapatos. May mga slippers din po dito. Uh, may mga bags din po sila mula wallet, handbags, pouches, at kung ano-ano pang mga bags. Marami rin po dito. Mga leathers at saka uh, synthetic po yung mga tinda po nila at talaga namang matitibay dahil subok na matibay ang gawang Marikina. Murang-mura rin lang po dito yung mga presyo ng kanilang mga bags at mga sapatos. Kaya kung may oras po kayo, bumisita po kayo dito sa may City Hall ng Marikina. May mga spadrills din po sila dito at mga slip-ons, mga sandals, at kung ano-ano pa pong mga sapatos at mga suot pampaa. Nandito na po lahat. Ilalagay ko rin po pala dito sa ating description kung kailan ang duration ng ating food bazaar or banchetto at ang ating shoe expo dito sa Marikina City. Madaming mga shoes dito na inspired ng Doc Martens, Sperry at kung ano-ano pa. May mga slippers nga rin dito na inspired naman ng um, Birkenstock.
Kung mahilig naman kayo sa mga color shoes, ayan, madami pong colorful na mga shoes dito uh, na mapagpipilian, ayan po. More shoes pa po ang makikita nyo dito kasi marami po talagang stalls po na nag, ano po, nag-showcase po ng kanilang mga sapatos dito. Marami pong mga stalls na makikita nyo sa mall. Andito rin po sila. Mas murang-mura pa po ang kanilang presyo compared sa mall po. At spotted ko pala dito yung picture ni former President Digong. Dito siguro siya nagpagawa ng kanyang sapatos, diba? Subok na matibay talaga ang gawang Marikina. Pati ang mga naging presidente ng Pilipinas dito nagpapagawa ng shoes.
Pag nagka-oras po kayo, bisitahin niyo po ang Marikina dito sa Marikina City Hall. Meron ho silang mga banchetto at shoe expo. At makakabili po kayo ng mga murang-murang mga produktong gawang Marikina, subok na matibay. So that's it, Pansit guys. Hope you like our video. Come visit our Blue Christmas here in Marikina City. Thank you for watching. Please like and subscribe for more videos. Bye-bye!